Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning everyone. Ito guys, magbre-breakfast muna ako bago ako magluluto ng aming lunch. Okay guys, keep on watching. Yan guys, ito po ang aming breakfast for today. Yan, meron tayo ditong suman. Yan. Ito ang ating breakfastin. Actually, ito ay bili ni Habi. Yan, ito ang dala-dala niya ngayon pagdating ng umaga. Suman. Kaya suman muna ang aking kakainin para sa aking breakfast for today. Yan. Tapos pagka-breakfast natin, yan, magluluto naman ako ng para sa aming lunch. Yan, breakfast muna tayo. Yan guys, breakfast tayo. Yan, suman. Aking breakfast for today, tas hot chocolate. Tapos pagka-breakfast ko, yun, bago ako magluluto ng para naman sa aming lunch. Yan guys. Kaya suman-suman muna tayo. Yan, kain pala guys. Nakapag-pray na rin ako. Yan po. Kain. Ang masarap sana nito guys, yung may bukayo sa gitna, di ba?
Hmm.
Wala na.
Yan guys, so walang ano, bukayo. Pero masarap na rin naman siya guys. Kasi ano siya, mm, makunat. Yan guys, oh. Pangalawang suman na to. Guys, yung kaninang kinain ko, medyo makunat siya. Ito naman medyo malambot. Hindi sila pareho. Ito ko to. Guys, mas masarap to kasi may bukayo yung gitna. Oh. Yan oh. Hindi pala sila pareho. Itong isa may bukayo. Yung isa kasi wala. Kaya mas masarap to.
Ito guys, oh, meron din bukayo dito sa may tagiliran niya. Yan. Saka ito kasi tamang-tama lang yung kunat niya. Kumpara dun sa una kong kinain na makunat pero parang ano, sobrang kunat. Ito eksakto lang. May kunat na medyo malambot. Yan guys, pagkatapos kong mag-breakfast, magluluto na ako ng para sa aming lunch. Yan guys, at dahil tapos na akong mag-breakfast, yan, mag-i-start na akong magluto ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, magsisimula na ako magluto ng aming lunch. Yan, naglagay na ako ng butter. Ang gamit kong oil ay butter. Yan. Yan, nagme-melt na yung ating butter. Ngayon, pagsasabayin ko ng igisa itong garlic and onion. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. And then, maglalagay na rin ako ng konting salt. Yan. And then, ilalagay ko naman ngayon itong mga hipon. Yan.
Yan, haluin lang natin. Ngayon naman, ilalagay ko itong mushroom. Yan. And then, maglalagay rin ako dito ng corn. Yan. Yan, haluin natin. And then, maglalagay ako ngayon ng bell pepper. Yan. Ito na guys, ang finished product ng aking sauteed shrimp with corn. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! And happy Sunday! And God bless to us.